Nais ng Diyos na ikaw ay mapasa kanyang kalooban higit pa sa nais mo ito. Isang bagay na natutunan ko tungkol sa Diyos ay ito. Kapag ang hangarin mo ay mapasa kanyang kalooban, ikaw ay mapapasa kanyang kalooban. Ang problema ay marami ang nagsasabing nais nila ang kalooban ng Diyos, ngunit hindi pa nila lubos na isinuko ang lahat. Parang sinasabi nila, pwede bang paminsan-minsan ay lumabas ako sa kalooban niya? Ngunit kung ganoon ang puso mo, hindi tunay ang layunin mong magkaroon ng dalisay na puso, maging mapagpakumbaba at ganap na sumuko, maaari kang malinlang. Ngunit kung tunay ang iyong layunin at ginawa mong hangarin ang mapasakalooban ng Diyos kahit pasalungat sa iyong damdamin, ikaw ay mapapasa kanyang kalooban araw-araw. Maririnig mo ang tinig ng Diyos. Gagawin niya ang lahat upang matiyak na ikaw ay nasa kanyang kalooban. Bubuksan niya ang mga pintuang supernatural at isasara ang mga pintuan na kailangang isara upang mapanatili kang nasa kanyang kalooban. Pagagalawin niya ang bundok. Gagawin niya ang lahat upang maipaabot sa iyo ang mensaheng kailangang-kailangan mong marinig.
Hallelujah.